Bakit?
Ganyan ka lang po. Ginagawa mo.
Nagpupunas ng pawis.
Ganyan ka lang!
Bakit?
Ang pogi niya pag ganyan.
Labas ko yung puppet ko. Ang pangalan niya, Titoy. Titoy. Lahat ng puppet ko, letter T pangalan. Titoy, Teloy, Telo, Tango, Tutu, Tuti, <laughs> Ten, Ten. That's the letter T. It's my simple way of reminding myself of the cross of Jesus, because when you write the letter T in small case, it's the cross. No? It reminds, it's my subtle way, it's my secret way of reminding myself that I do what I do for the grace of Jesus and because of the grace of Jesus. Nice. Uh, ganun, palibutan niyo yung mga sarili niyo ng mga sign, okay? Para maaalala niyo lagi si Lord. Huwag niyo kakalimutan si Lord. Sabi mo sa katabi mo, huwag mo kalimutan. Huwag mo kalimutan si Lord. Lalo pag sikat ka na. Oh, yan, okay? Kunin natin si Titoy. Lagay dito, Titoy. Yan, okay? Ito si Titoy.
Pogi mo.
<laughs> Ah!
Nakalutang ako. I'm flying!
<laughs> Titoy po.
Oy! Oy!
Oh, dito pa rin tayo sa Jesus Reigns.
Ang lalaki na ng mga bata ah! Ang bilis lumaki ah!
<laughs> Iba na yan, iba na yan. Kanina kasi mga grade schoolers eh.
Wow, ang dami nyo!
Oo.
Sino may birthday?
Hindi, anniversary ng ano, ng Jesus Reigns Christian Academy.
Ay, oh, ilang taon na sila dito?
twenty-eight years na sila dito.
twenty-eight years na kayo dito!
Oo.
Umuwi na kayo, hinahanap na kayo sa inyo!
Batiin mo sila.
Isa-isa. Hanggang bukas tayo dito.
Hindi, isang bati lang. Sabi, sundan mo ako.
Ano ko sasabihin?
Sundan mo ako.
Huh?
Sundan mo ako.
Saan ka punta?
Anong saan ka punta?
Saan ka punta? To the moon, road trip, grong grong, spice star. <laughs> English, follow me left and right. To the ah! Ah!
<laughs> Sabi mo, hello.
Hello!
Yan.
Yan!
Dito, dito, dito.
Oy! Oy! Oy!
Bakit?
May kumakatok po! Guard, buksan niyo po!
Hindi yun doon, dito yun.
Saan po?
Dito.
Andyan!
Oo.
May kumakatok po dito! Buksan niyo po to!
Hindi yung pinto. Si Mike, ano yan? Mike?
Huh?
Mike yan.
Singat yan?
Oo.
Ba't ang payat na? Ang liit ng ulo. Sabi niya sa T V, mga kapuso, uuwi na po ako.
<laughs> Pampalakas to ng boses. Pakinggan mo ha. Titoy.
Huh?
Narinig mo?
Ang lakas po.
Oo. Tito.
Lord! Lord, kinukuha niyo na po ako. Siya muna!
Ano? Ano ba? Sabi mo, hello.
Hello!
Ako po si Titoy.
Uy, Titoy ka din?
Ikaw?
Ako po.
Oo, ako po.
Ako po si Titoy.
Very good.
Very good.
Uh, anong pangalan mo?
Very good. <laughs>
Ilan taong ka na?
Six.
Six. Ano gusto mo maging paglaki mo?
Seven. Ang corny nung tinawanan niyo, yak. <laughs> Six, seven, ew.
<laughs> Hindi, pag malaki ka na.
Malaki!
Oo.
Malaki!
Oo.
Gano'ng kalaki?
Ganito sa akin.
Ganyan?
Oo.
Ganyan kalaki?
Oo. Pag ganito. Pag ganito ka nakalaki, anong gagawin mo?
Magda-diet!
Hindi! Pag, pag ma- <laughs> gusto mo maging doktor.
Ay, doktor, doktor, Titoy.
Gusto mo magdoktor?
Opo, tutulong ako sa pandemya.
Ha? Ba? Gusto mo magdoktor?
Opo.
Eh, dinala kita sa doktor ng isang araw para sa check-up mo. Iyak ka ng iyak eh. Iyak ka ng iyak, dinala kita sa doktor eh.
Eh, kasi eh, ganyan ka lang.
Bakit?
Ganyan ka lang. Ginagawa mo.
Nagpupunas ng pawis.
Ganyan ka lang!
Bakit?
Ang pogi niya pag ganyan.
<laughs> Ano ba?
Ganyan lang.
Ano?
John Lloyd.
<laughs>
Tanggalin nyo. Ganito.
Ano ba? Hmm. At doktor?
Opo.
Eh, takot ka sa doktor eh. Takot ka, takot. Umiiyak eh. Di ba dali mo yung bata sa doktor? Iiyak. Tanungin mo, ano gusto mo maging doktor? Ang weird, di ba? Isipin mo gusto mo maging, tapos pag nakita mo, iiyak ka. Ba't ganun?
Injection.
Ako rin, takot ako sa <laughs> injection. Ba't kaya, no? Minsan nga sundalo, ang laki ng katawan eh, no? Mag-i-injection na, ah! Di ba, no? Ba't ganun? Takot ka pala sa injection eh. Ba't gusto mo mag-doktor?
Siyempre ko. Para paglaki ko, gaganti ako! Sabi niyo hindi masakit na tusok kayo sa akin!
<laughs> Hindi, seryoso na. Ano gusto?
Gusto ko maging ano, superhero.
Oh, superhero. Wala naman totoong superhero.
Meron ako.
Oh, talaga. Anong gusto mo maging powers?
Lilipad ako.
Ba? Pag malaki ka na, lilipad ka.
Hindi, ngayon.
Ngayon?
Ngayon po.
Dito?
Dito.
Lilipad ka dito.
Ako.
Paano ka lilipad?
Ihagis niyo ako.
<laughs> Hanggang saan mo kayang lumipad?
Depende ko hanggang saan niyo ako kaya ihagis. <laughs>
Gusto mo maging, dapat ano, kung ano man yung pangarap mo, dapat mag-aaral ka na mabuti. Sabi mo sa kanila, mag-aral kayo na mabuti.
Pag-aral ko kayo ng mabuti.
Yan.
Yan.
May favorite subject ka sa school?
Ay, meron po.
Oo. Sige nga, uh, one plus one. Math tayo. Kanina na-meet ko sa si ano si Sir Kevin. Teacher Kevin, tama po? Yan sa ano, math.
Ay, magaling po ako dyan. Ako po ang pinakamabilis sa math.
Sa inyo?
Opo, sa online class namin, ako ang pinakamabilis.
Ikaw talaga pinakamabilis.
Opo.
<coughs> Sige, sige, try natin ha.
Opo, sobrang bilis ko.
Sobrang bilis talaga ha. Sige. ten plus ten.
Ten.
Mali!
Mabilis na nga. Mabilis na nga. Joke po yun. <laughs>
<laughs> one plus one.
Two, four, eight, sixteen, thirty-two.
two plus two. four plus four. eight plus eight. Ilan taon ka na? <laughs> Ma- mali yung sagot mo.
Mali ko yung tanong nyo. <laughs>
Ano ba? Ano ba?
Ah.
Oh, hindi, ano pang, di ba pag ano, dati naalala ko nung high school kami, merong icebreaker. Ginagawa niyo pa ba yun ngayon? Di ba? Nag-icebreaker kayo?
Opo.
Pag icebreaker, anong ginagawa mo?
Kumakanta ko ako.
Oh, sige nga, sample nga.
Kakanta ako.
Oo.
Sige ko.
Oo. Sino kinakantahan mo?
Si teacher.
Oo, sige. Oh, anong kanta mo kay teacher?
At tumigil ang mundo nang ako'y ituro mo.
Kinakanta mo yung kay teacher?
Opo.
Ang sweet naman. Ba't yan ang kinakanta mo kay teacher?
Recitation ko eh. Hindi ko alam yung sagot eh. Sabi niya, Titoy, saan ginaril si Jose Rizal? At tumigil ang mundo. <laughs> Meron pa ako isang kinakanta.
Ano yun?
<clears throat> Nandyan ka na naman, di nyo nga iwasan. Tumig.
Oh, <laughs> saan mo kinakanta yan? Kanino?
Sa classmate ko.
Kinakanta mo sa classmate mo?
Opo.
Bakit?
Nangungokil. Magsusulat ako, nakasilip siya eh. Nandyan ka na naman, di nyo nga iwasan. Tumingin sa akin test taker. <laughs> Teacher, oh, nangungokyo. Sabi ni teacher, huli ka! Cheating! Sabi ng classmate ko. At tumigil ang mundo nang ako'y i-guidance nyo. <laughs> Tanggal ang allowance ko. <laughs>
Ano, alam niyo, alam ba sa Bible, no? Babasa ka ng Bible.
Ay, opo.
Uh, the best teacher talaga si Jesus. Sobrang galing ni Jesus magturo. Sobrang galing. Pag binasa niyo po yung gospel, makikita ninyo kung sino yung kausap ni Jesus, ganong level siya. Pag ang kausap niya bata, para siyang bata magturo. Pag ang kausap niya, ano, teachers, teacher din siya. Ang galing. So, nag-a-adjust siya sa kausap.
Wow.
Sabi pa ni Jesus, be like children, no? Dapat lalapit ka kay Lord, mataas yung faith. Yung bata, di ba confident yung bata, no? Hindi siya masyadong overthinking.
Wow.
Oo. Yeah. Ikaw ba nagbabasa ka ng Bible?
Opo, kayo naggagasa kayo ng gaygol? Maggasa kayo.
Oo.
Bibigyan ko kayo ng gaygol, lahat kayo. Libre.
Oo, galing ah.
I-sponsoran ni Principal Sheka. <laughs>
Already, anong ano, nagme-memory verse ka? Share mo naman sa amin.
Opo.
Anong memory verse mo?
Memory verse.
Memory verse.
<clears throat> John!
John. Yan.
John!
Yan.
John, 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 John! <laughs> John fourteen six.
Ay, maganda yan. John fourteen six. Ano sabi?
Sabi ni Jesus.
Sabi ni Jesus.
Sabi ni Jesus.
Ah.
Sabi ni Jesus. Ano yung sinabi?
Huy. <laughs> Nakakahiya ka, daming tao, di mo alam.
Bakit? Nandun ba ako na sinabi niya yun? <laughs> Judgmental ka din eh.
<laughs> Turo ko sa'yo, sundan mo ako. Sabi ni Jesus, ako ang daan.
Sabi ni Jesus. Hmm?
Ako ang daan.
Ikaw! Hala sa dawandaan! Principal! Kulto!
<laughs> Sabi mo, sabi ni Jesus, siya ang daan.
Sabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay.
Yan si Jesus. At ang buhay, walang...
Walang makapunta sa ama kundi sa pamamagitan ko. Walang kinikilingan, walang kinuproteksyonan. Serbisyo totoo lang ang hindi kita tatantanan!
Ano ba yan? Hindi kita tatantanan, hindi naman kasama yun. Ba't sinama mo yun?
Eh kasi po, kaya nandito tayo, kahit nagpandemic na, andito pa rin tayo. Kasi hindi tayo tinantanan ng pagmamahal ni Lord. Sabihin niyo sa katabi niyo, love ka ni Lord. Hindi ka niya tatantanan! <laughs>